Mga pare ko, i-share ko po sa inyo kung paano po mag-adjust ng idle speed ng ating Yamaha Mio. So yung idle speed po, yung rigodon or yung maintaining RPM ng ating makina na nakahinto po siya. So hindi po natin siya nire-revolusyon tulad po nito. So napaka-importante po na ma-maintain natin siya upang hindi po hirap or either naman na hindi po sobrang bilis yung andar ng ating makina. Kumbaga nasa timing po lagi siya at hindi po siya namamatay. Pero alamin muna po natin kung ano po yung tamang idle speed ng ating Yamaha Mio. At dito po natin makikita yan. So ito, basahin po natin na idle speed in neutral ay 1,600 plus minus 100 RPM. So ibig sabihin yung range po niya is 1,500 to 1,700. Pero ang ilalagay po natin is 1,600. Paano naman po natin malalaman kung kinakailangan na po tayo mag-adjust ng ating idle speed dahil bumababa na po or tumataas na po itong ating motor? Ang una po natin gamit dyan is yung ating pakiramdam. Kasi pakiramdam po natin na mababa na, pakiramdam po natin na mataas na. So alam na alam po natin yan. Kaso nga lang po, yung ating pakiramdam ay hindi po yun accurate. At kung gusto nyo po ng accurate, ay gagamit po tayo ng mga tools na tulad nito. Tulad po nitong ating tachometer. So ito po nilalagay lang natin sa ating spark plug at yun, malalaman na po natin itong ating actual RPM. Then syempre, yung mas maganda po ay itong ating diagnostic tools. Yan, oh. Ito, sasaksak lang po natin sa ating makina at yun, malalaman na po natin yung accurate na RPM. Pero kung wala po kayo nito, so no choice po kayo, kundi pakiramdam na lang po ang inyong gagamitin. At ang lagi ko pong ginagamit ay itong ating diagnostic tools dahil itong ating tachometer ay kailangan pa po natin buksan itong mga cover upang maikabit po ito sa ating spark plug. Samantalang itong ating diagnostic tools, then connect lang po natin yung kanyang connection. Yun, at wala. Ito na po siya. Yun, then select diagnose. Yamaha version 2.1.2. System select. Control point. And okay pang isa. Ignition on. Okay. Ignition off. Okay. On. Yun, nag-green now. And then live place the streaming. Yun. So punta ho tayo sa idle speed. Okay. Yun, para then patatakboy na po natin itong ating makina.
Mga pare, makikita nyo, ang ating RPM ay naglalaro po yan sa 1.6 sa 1550. So nasa accurate po <laughs> at tamang-tama po itong ating idle speed dahil minomonitor ko po to. At kung sakali man po ito ay bababa, ay dito po tayo mag-a-adjust sa ating throttle body. At dito po sa ating throttle body ay makakita po kayo ng screw na plastic. Ayun o, yung kulay yellow. So nag-iisa lang po yan ng screw na plastic at hindi hindi po kayo magkakamali. So yan po ang adjustment ng ating idle. So hindi po yan idle screw na tumutusok tulad po sa ating mga karburador sa kanyang piston dahil wala po tayo nyon dahil throttle body nga po tayo. So ang trabaho po niyan ay air screw. So iyan po kasi ang nagbibigay ng initial na air sa ating engine at yun naman po yung nire-read ng ating oxygen sensor at upang magbigay naman po siya ng fuel sa ating makina. So saka lang po gagana yung maraming air pag gumana na po itong ating pinaka-throttle ito. Kasi itong ating throttle body ay nakasarado dahil hindi po tayo nagsisilinyador at kung meron man pong opening yan ay konti-konti lamang. Kung may pumasok man pong hangin ay konti lang din po. So ang magpupuno po ng hangin na yan ay itong ating air screw. Kaya once na binawasan po natin yan ay kukunti lang po yung hangin at hindi po tatakbo itong ating engine or bababa po yung kanyang minor. So pag sinobra naman po natin yung kanyang ikot o hangin ay dadami naman po yung kanyang air at bibilis po yung takbo ng ating idle. So sa pag-ipihit po niyan, simple lamang, siyempre yung pasarado is pakanan at yung paluwag is yung pakaliwa. So pag sinarado po natin yan ay siyasakalin po natin yung hangin at bababa po yung kanyang minor. Pag inopen din naman po natin yan ay dadami po yung hangin at tataas naman po yung ating minor or idle. Kung makikita nyo po, yung ating idle screw ay naglalaro po sa 1,600 to 1,500 RPM or 1,550. So ang gagawin po natin ay pipihitin po natin pakanan o pasarado itong ating idle screw. So ito po yun, yung kulay plastic na yellow. Pakanan po, no? Sasarado po natin. Kung makikita nyo, bababa po itong ating RPM to 1,400. So wait lang po yan. Ito nyo mga pare ko, nagwa 1,400 na po itong ating RPM. Konti pa para maipakita po natin. At kung maririnig nyo lang po yung rigudo ng ating makina ay bumabagal siya. At ang gagawin ko naman po ngayon ay pipihitin ko po ito ng pakaliwa o pabukas at itataas po natin itong ating RPM from 1,400 to 1,700. At pakiramdaman nyo po yung tunog ng ating makina dahil bibilis din po yan. So dahan-dahan lang po mga pare ko. At hayaan nyo muna pong makarecover itong ating engine. Ayan, bumibilis na po paunti-unti.
Ayun. 1,550 na po ulit. Or 1,6. Ayan o. At narinig niyo po ba yung rigodo ng makina niya ay bumilis na rin. Taasan pa natin ng konti. So pumipihit po akong pakaliwa, no? Binubuksan ko po yung ating idle screw. So 1.6 na po. Ayun, nagwa 1.7 na itong ating idle. Kaya marinig niyo po yung rigodo ng ating makina, eh mabilis na po. Ayun, no? Dahil nagwa 1.7 na po yung ating RPM. So konti pa. So, mga pare ko, narinig nyo, ang bilis na po ng rigodon or idle ng ating makina. Kaya mga pare ko, at ang gagawin po natin ay ibabalik po natin sa 1.6. At huwag na po natin masyado pang ilayo. Yun, dahan-dahan na pong bumababa itong ating idle. At 1,650, 1.7. Yan mga pare ko eh. Balik ulit tayo sa 1,600 RPM, which is ito po talaga yung normal at tamang idle ng ating Yamaha Mio. Ayan o. So ayan mga pare ko, ganyan po yung proper way ng pag-adjust ng idle nitong ating Yamaha Mio. At yung idle nga po pala natin is 1,600.